Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, nagkakagulo nga dito sa Northford dahil na rin sa naging issue nga dito kay Archie kung kahit ngayon ay maghihigpit ang uh, gobyerno tungkol nga sa mga bata dito at uh, sa pangunguna ni Gov ay magkakaroon ng uh, inspection para sa mga kabataan at talaga naging chismis etong si Archie kung kaya't galit na galit etong si Z nang marinig niya na pinagchichismisan silang magkapatid dito nga sa Northford. Sumabay naman ang paglaban nga nito ni uh, Sky dito nga kay Z at uh, talagang uh, pinakalat niya ang video ng kanyang ate Luna at ni Z habang ito ay nag-aaway at uh, talagang sinasaktan ni Z etong uh, si Luna sa loob ng C R. Kung kaya't ngayon galit na galit si Z dito at sinugod talaga etong uh, si Sky at uh, talagang ito ang pinaghihinalaan niya na nagpalaganap ng video na iyon. Samantala, pinatawag naman sa principal's office si Sky at talagang lumaban din si Sky sa mga magulang ni, ng mga ito at sinabi nga na dapat matigil daw ito ngayon din at huwag nang ma-implement ang mga ganong ginagawa ni Z sa mga estudyante. Pakatunghayan natin lahat yan dito nga lang sa Senior High.